Yan, first feeding nila mga lods. Bali, yun na yung mga iba mga lodi oh. Yan. Hindi makita sa camera. Kasi cellphone lang gamit natin mga lodi. Balik pa natin to mga lods. Ito yung second pan natin mga lodi. Yung iba nandun na sila. Sanayin lang natin sila mga lods. Ay, yan. Medyo mahangin mga lodi. Ano, kumakain na sila mga lods. Ito yung second pan. Ito yung first pan mga lods. Okay naman. Hindi lang natin alam kung buhay sila lahat mga lods. Pero dun makapal. Ayun oh. Ito yung second pan. Ay, first pan. Ayan oh. Kumakain na sila mga lodi oh. Balikan natin mga lods. <clears throat> Yan. Mahangin. Bale, first feeding nila mga lods. Ganyan talaga pag first feeding. Hindi basta-basta sila lilitaw. Pero yung iba nandun. Ayun. Yan. Yung mga gumagalaw na yan. Fingerlings yan mga lodi. Bale, wala tayong butingting. At may butingting tayo. Wala tayo kasing kasama magbibideo mga lods. Papalakpakan natin to mga lodi. Lalabas sila. Ayan. Bali, konti pa lang itong lumalabas dito sa unang pispan natin mga lodi. Dito sa malaki. Hindi natin alam kung nasan sila mga lods. Ayan oh. Pero dito sa second pan, ayan. Nakikita sila eh. Second pan mga lodi oh. Yan sila mga lods. Nakabulan sila oh. At least lumilitaw na sila mga lods. Unti-unti nang lilitaw lahat to yan mga lodi. Dito yung first pan nandun. Lumitaw sila. Konti pa lang. Kasi malumot pa tong pispan natin yan no mga lodi oh. Kaya marami pa silang kakainin mga lods. Yan. Malumot pa tong first pan natin. Dito kasi wala na. Ubos na yung lumot oh mga lods. Pero hindi pa as in na ubos yan. Meron pang mga lumot dyan sa ilalim yan. Ito, ayun. Lumabas na sila mga lodi oh. Yan na. Yan. Ayan na sila mga lods. Nakakatawang tignan mga lodi. Yan, yan sila. Hindi makikita kasi. Cellphone kasi gamit mga lodi. Walang budget. Ayan, medyo sisigla na nila mga lods. Bali dun tayo sa magpapakain. Kaso yung hangin mga lods pa kaliwa. Kaya dito tayo sa kabila. Okay naman tong pan number 2 natin. Yan. Lumalabas na sila.
Bali, pinapaamuyan pa lang natin sila mga lods. Huwag munang marami ilalagay natin mga lodi. At sayang lang din kung sa pinag-iityan natin mga lods, wala sila dun. Ilalim tong ano, powder. Dito tayo mga lods at pag ganun yung hangin. Yan, ityan natin mga lods. Yan. Tulad niyan mga lodi, oh, wala. Nandun sila. Bali, first feeding nila. Unti-unting ano yan. Unti-unting masasanay sila na papakainin ng to mga lods. Konti lang pakain natin. At least napapaamuyan natin sila. Dito tayo. Pangit kasi yung hangin, baliktad mga lods. Dito tayo sa kabila. Yan, dito malapit na. Dito tayo. Iba kasi yung hangin. Bababa tayo mga lods. Dito tayo sa kabila. Ay, apotik. Yan, isabay lang natin sa hangin para makalayo yung itya natin. Kasi powder to mga lods. Talaga mahirap i-itya to. Mas lalo earth pan tayo mga lodi. Pero pag nasa ano tayo, concrete pan. Okay mga lods, sa box pan. Na hindi ko alam kung anong tawag nila doon, concrete pan o box pan, yung nalo block mga lodi. O di kaya yung circle, marami silang tawag doon. Yung circle pan na DIY. Yun, hindi ka na mag-iikot na kagaya na ito, ikutin mo pag magpapakain ka. Yun dun, konti lang yung space niya mga lods. Yan mga lodi. Hindi ko alam kung ayun, naamoy nila mga lods, nandito sila, ayan oh. Yan, sinalubong na tayo mga lodi oh. Pero paunti-unti pa lang sila. Ikutan natin. Bali, watak-watak pala sila mga lods. Bali, dito tayo sa kabila nga. Try natin. Yung pinuntahan natin doon kanina mga lodi, meron na. Tapos dito, andito na sila.
Ang maganda dito mga lods, papalakpakan mo sana, kaso hindi tayo makapagpalakpak, nakahawak tayo ng camera. Kaya pito na lang. Yan, konti-konti lang. At mamaya meron na dyan. Kanina wala dun. Dun sa malapit sa una natin kaninang pinuntahan. Wala kanina, pero ngayon nandun na sila oh. Kikita. Kaso hindi nyo makita dito. Pero balik tayo dun pagkatapos na ito mga lods. Dito na tayo sa malapit sa dulo niya. Ikutan lang natin, tiyaga-tiyaga lang. Ayun, mahangin. Papaamuyan lang natin sila. Balik-balik na tayo doon mga lodi. At mahangin, hindi na pwede. Kapag i-chan natin dito mga lods, pupunta na doon sa taas. Sayang yung powder. Ayun oh mga lodi. Bale okay naman na. Papakita sila. Yung pan number 3 na lang ang puntahan natin ngayon mga lods. Puntahan natin yung number 3. O, ito na sila mga lods, yung dinaanan natin na papunta doon. Ito yung dinaanan natin papunta doon. Bale, babalik na tayo doon. Ayan sila oh, mga lods, yung inikyan natin. Nakakaganang pakainin sila mga ngayon mga lods sa first day kasi talaga minsan mga lodi ayaw kumain yung mga yan sa first day, kahit 1 week yung mga yan mga lods. Pero ngayon first day nila mga lods, nabulaga tayo. Labas sila agad mga lodi after 10 minutes. Ito wala pang 5 minutes kanina, lumabas na oh. Dito tayo unang nagitya kanina mga lods. Ayan na sila oh. Ayan. Yan oh, dami din nila oh, mga lods. Pero dun sa dulo dun wala. Hanggang ngayon oh, wala pa. Dito sila. Nandun. Pag ganyan na meron na sila mga lods, pwede na nating ityan ng marami konti. Pero konti lang. Yung kaya nilang ubusin. Ayan oh, lumalapit. At least napalitaw na natin sila mga lods. Itya lang. Ayan. Sana lang nating videoin ulit sila. I-update ko kayo ulit mga lods at baka maabutan tayo ng ulan. Hindi pa natin natapos yung pan number 3. Ito yung pan number 2. Okay na. Nandun sila, kumakain sila. So, nandito na naman yung mga makukulit na bata. Mga, teka lang mga lodi, at makukulit sila. Ha, sobrang kulit ninyo.
Bali, punta tayo dito ngayon sa pond number 3. Ito. Yan, may lumot din siya mga lods. Hindi pa ubos. Bali, ano to mga lods, 4 days. Nakadepende yan mga lods kung kailan nyo gusto pakainin sa loob ng 1 week. Yan, pakainin natin. 4 days, 6 days, 1 week. Yan, maganda na magpakain yan mga lods. Lalabas na. Pero pag kasasalang lang mga lods, hindi pa natin pwedeng pakainin yun. Stress pa sila mga lodi. Sayang yung powder. Wala dito. Doon tayo sa bandaron mga lods. At iba yung hangin, pasalubong sa atin. Yan. Doon tayo sa bandaron sa kabila. Kasi pasalubong dito mga lods. Lagyan lang natin ng konti. Yan. Doon tayo sa kabila mga lodi. Pasalubong yung hangin. Yan lang mga lods. Itong pa number 3, hindi natin alam kung ano yung ano nito, update niya, kung may lalabas o wala. Pan number 3, labas kayo. Dito tayo at mahangin eh. Yun. Tingnan natin kung may lalabas sila mga lodi. Sayang kasi yung powder oh. Kikita nyo. Ayan. Tumataas. Ayun. Ayun sila mga lods. Dito sila. Ayun oh. Ayun. Lumabas din kagad mga lods. Seconds lang. Naamoy nila kagad mga lodi oh. Ayun oh. Ang sisigla nila mga lods. Yan, lagyan natin. Naamoy na nila kagad mga lodi. Nandun na yung una kanina, meron na din. Ayun. Dito tayo. Ayan. Sila mga lods. Ayan na. Dito tayo sa kabila. Ito yung first feeding ng ating fingerlings mga lods. Ano nyo lang yung step by step natin kung paano natin ginayak to bago natin nilagyan ng fingerlings mga lods, para yung fingerlings natin ay mabubuhay. Kasi meron po tayong kakilala na nagpispan mga lodi. Konti lang nabuhay sa kanila mga lods dahil mali po yung pagkakagayak ng pispan. Mas lalo pag hindi natin matimingan yung klima dito sa ating lugar mga lods. Ay, putik-putik pala dito. May mga kangkong sila mga lods.
Yan. Bali, ikot-ikutan lang natin. Pag ano naman yung hangin, paiba-iba yung hangin mga lods. Patras naman ngayon yung hangin dito. Bukas na ito mga lodi, pwede na natin silang ikutan at pakainin ng sapat. Ito munang pagpapakain natin sa unang pakain nila mga lods. Huwag po nating isagad yung pakain kaagad sa kanila dahil hindi po gaanong lumalabas lahat po yan. At sayang po yung feeds. Sayang po yung feeds na iniitsa natin dahil iilalim po siya, pupunta sa lupa. Mas lalo pag malalim yung pispan natin mga lods, hindi na po yan hanapin ng isda. Hindi katulad yung nakaplot lang siyang ganyan. Lilitaw yung isda mga lods. Yan na. Ito yung dinanan natin kanina mga lodi. Okay na. Tapos yung pinunta natin doon kanina, meron na rin sila mga lods. Yan. Good. Napalabas natin ngayon yung fingerlings natin sa unang pakain mga lodi. Naamoy nila kaagad mga lods. Ayan. Kapagtataka. At sa unang pakain natin, sa unang itsa pa lang, seconds lang dito sa third pan natin. Ayan na. Nandun na sila. Ayun. Yan. Wala, hindi makikita kasi sa video eh. Ayan oh. May nag-iisa. Ayun. Nandun na yung iba. Marami na doon. Ayun na. Ayun. Kumpul-kumpul na doon sila mga lods. Yan. Successful naman mga lodi. Sige mga lods, hanggang dito na lang at update ko kayo ulit sa ating pagpapakain ulit kung paano natin pakainin to. Bali, ikutan lang naman natin mga lods. Ito pa rin yung gamit natin, fry booster mga lodi. Bali, busugin na natin sila sa second feeding mga lods. Ngayon pa lang, pinapaamuyan pa lang natin sila mga lodi. Ayan oh, sobrang excited talaga sila kumain mga lodi oh. Ang amo mga lods. First feeding nila mga lodi. Yan. Ang dami na ito. Halos buhay lahat. Parang buhay lahat dito mga lods. Kapal na ito sa third pan natin. Mas mabilis pang ano na ito. Performance nyo. Mas malaki sila konti.
Ayan oh. Tapos mas mabilis silang lumabas mga lods. Sige mga lods, hanggang dito na lang at maraming maraming salamat sa inyo at sana mapanood nyo yung step 1 hanggang sa step 2 natin kung paano natin prepare itong earth pan natin na to mga lods, para sa ganun ay may idea po tayo na kung paano igayak itong pispan mga lods na ganito ang performance mga lods sa ating fingerlings bago natin lagyan. Ayan, kitang-kitang ebidensya mga lods, maganda yung performance ng pagkagawa natin sa earth pan natin at makikita sa fingerlings mga lods, masigla sila. Ayan, hanggang dun, meron na. Kalalagay lang natin, seconds lang, lumitaw na sila mga lodi. Pero dun kanina sa second pan natin, dun ang una nating nilagyan kanina, bali 10 minutes bago lumitaw. Mga 7 to 10 minutes bago lumitaw. Ito, seconds lang mga lods, lumitaw na. Ayan oh. Hindi ko lang alam kung nakikita sa camera to. Kasi ano lang gamit natin mga lods, cellphone lang na mumurahin. Nasira yung cellphone natin isa mga lodi. Ayan, ayan na sila, sumasalubong na mga lods. Pero ito, parang labas sila kaagad mga lods. Di pa natin naikot hanggang doon. Pero halos lumabas na sila. Nandun sila oh. Hanggang dito. Pag ganito. Yan. Oh. Hanggang doon. Hanggang doon tayo sa corner ng lumot niya mga lods. Hanggang doon lang tayo kanina. Pero meron na sila doon. Pero doon sa mismong lumot mga lods, wala pa. Hindi pa tayo naglagay doon. Walang gumagalaw doon. Halos nandito sila lahat mga lods. Sige mga lodi, hanggang dito na lang at maraming maraming salamat at maging successful sana ang inyong pagpipispan at magiging successful din ang ating pagpispan nito. At sana may natutunan kayo sa ating step 1 at saka step 2 hanggang sa paglalagay ng ating fingerlings hanggang sa first feeding. Update update lang kayo mga lods. Subscribe kayo at saka pindutin nyo po ang notification bell all para ma-update po kayo hanggang sa pag-harvest na ito mga lods, kasi tapusin natin tong video na to hanggang sa pag-harvest. Step 1 muna tayo mga lodi sa pagpapakain. Meron tayong video dyan about sa paggagayak nitong pispan mga lods. Sana mapanood nyo at may matutunan kayo dun mga lods. Maraming maraming salamat sa inyo. Yan, tuloy natin mga lods magpakain at wala itong mga manok na to. Yung binili natin mga lods, ayan, natapon mga lodi. Ituloy natin mga lods at kuminto na yung ulan mga lodi. Diyan lang kayo. Ayan mga lodi, kung nakikita nyo sila mga lods. Hindi makita sa camera mga lodi. Yun, yan na sila mga lods, lumalapit na sila. Bale, pinaamoyan lang natin sila ngayon mga lodi.
Bali, lumitaw na sila after 10 minutes. Yan. Pero pag sa bago mga lods, tip ko sa inyo mga lods, huwag kayong magtataka kung bakit hindi sila lumalabas pag sa first feeding mga lods. Dahil minsan sa panahon mga lodi, magpakain tayo sa first feeding nila mga lods, yung katamtaman lang yung panahon katulad nito. Medyo makulimlim mga lodi oh. Bali, malamig ang panahon kaya biglang sa unang feeding nila mga lodi, yan, lalabas na sila. After 10 minutes mga lod, lumabas na sila. Pero wag tayo magtaka mga lods pag inityan natin, hindi sila lalabas agad. Hindi katulad sa malalaki na sila, pag inityan natin, kaya di pa natin sila inityan mga lodi, kusa silang lalapit mga lods. Ngayon, ito after 10 minutes mga lods, saka sila lumabas. First feeding nila ngayon mga lods, nandun yung iba. Bali nilagyan na natin. Buti naisipan natin binidyuan dahil nakalimutan ko kanina. Bali ito yung ano, walang Fry booster mga lods, powder, yan ang pinapakain natin sa kanila. Yan, magandang hapon mga lods. Bali dito tayo sa ngayon sa pispan natin. Yan. Bali ayan si ano, si Yang Yang makulit. Yan yan, makulit. Good boy. Good. Silent ano, gusto niya makipagkamay. Silent language na natin siya mga lods. Tignan nyo, umupo na siya. Hindi na natin sinasabi.